Sobrang ganda talaga at tahimik ng bansang Japan. Ang lalaki at ang gaganda ng mga bahay nila. Pero ni isa wala kang makikitang nagtatambay sa labas. Busy kasi lahat sa trabaho. Importante sa kanila yung oras. Hindi nila sinasayang yung mga oras nila kahit may mga spare time sila sa mga pangangapitbahay at pagmamarites. Maganda talaga dito at peaceful. May peace of mind ka talaga. Kita niyo naman po, may mga puno sila sa mga bahay nila. Pero wala kayong nakikitang kalat sa baba. Sobrang linis talaga. Malinis dito. Kahit pinapawisan yung paa mo sa paglalakad, hindi madudumihan. Oo, yan ang napapansin ko talaga dito ah. Pag nag-a-abroad ka kasi, ang dami mong i-consider na mga bagay. Kailangan mong makikisama sa mga tao, sa mga kasamahan mo sa trabaho, sa bahay. At saka kung mahilig ka sa mga maiingay sa, sa atin, like sa pag-iinuman, kantahan, kwentuhan, iba dito, baliktad talaga. May tamang lugar para sa inuman at kantahan. Pwede naman sa loob ng bahay, pero hindi pwedeng mag-ingay. Maya't maya, may pulis na darating, hindi mo alam, nirereklamo ka, ka na pala ng kapitbahay mo. Mm, ganyan dito talaga. Sobrang disiplina ng mga tao dito. Katulad ng pagmamarites, 'di ba? Walang gulo dito, walang away sa mga kapitbahay. Kasi hindi mo talaga sila makikitaan na or hindi mo talaga sila makikita na nag-uusap magkakapitbahay. Oo, kaya walang gulo na nangyayari. At saka may tamang lugar para sa pagmamarites. Meron, sosyal ang mga marites dito, dahil hindi mo makikita sa labas na nagtatambay, nagkukwentuhan. Hindi. Ipapakita ko sa sunod na video.
Mm. Maganda, maganda talaga. At saka bagay dito yung mga introvert na tao. Yun bang mga tao na hindi sanay sa mga maiingay. Yung masaya na sila na sila lang. Masaya sila na ma- yung masaya na sila na mapag-isa, tahimik, yun, yun ang mga introvert. Bagay talaga dito. So much for watching.